Nabangirik mga tsinilas sa itong mga kauban guys, oh.
Bitaw, madyo pa.
Ya.
Kasi kasi kasi
Bawa asa pa doon nilang mga kwarta sige trabaho ang mga tsinilas.
Ah, tol.
Wala laba pa mo.
katoy vlog to mo na Super Health Center nga gihimo ni Mayor nga.
Ah.
Hindi lang magbaliwala mga
Wa man na human. Wa na human lagi.
Ha?
Wa na human.
kamo trabaho.
Mau man nga. Wala mo sa munda.
Ah, dito man.
Kaya na Oh, wow, wow, wow.
Di human lang gyapon kay daog mas mayor lagi.
Stress sa manang uwahay, niabot na mi sa kuan diring lugar sa sa ning lugar ani.
Katuyok tuyok.
Ang tuyok.
Kamingaw,
Kantuyok.
Di alas pilo.
kamingawan nga lugar.
Kaya taon mi diri lam lamdag sa Kadaplinan.
Karon pa jadi abot si pilo.
Oh, thank you guys. Next.
Pauway sila mga idol kay init daw kayo, kapoy daw baklay idol.
Ito na ubos lagi sa bilis motor na.
Yan mga idol oh. Di daw di daw sagad-sagarin ka idol mga magtrabaho kay init daw kayo, may lisod ng magka magkakuan, magkasakit.
Ay lambay dari boy. Suso, sunod palitan, sunod tindahan to.
Ah.
Yan mga idol.
Sila na to.
Na di na dire na naman tayo mga idol mag, para magbanha idol.
Ma barato lagi kan dito.
Yan mga kauban na to mga idol, mga team kubkob.
two fifty habal-habal.
Team kubkob ng solar. Yan mga idol.
Tibuhos kulit na pa kubkob. Eh sa kasaka pag gamay itong kuan ba
Yan.
Boss ug kubkob.
dyan kubkob ay kubkob.
Oh. Yan.
Team
Yan idol, unsa may mga istorya mo, idol pare? Oh, idol pare, unsa may istorya nimo? Nga mi nali, nalipay ba ka?
ay po kusog.
Di, nalipay ba ka nga gwapo ka karong adlaw?
Di, ikaw may gwapo. <laughs> Ate, beli bata ajon.
Pre, wa kay wa kay wa kay shout out sa imong nga ex nga gimong gipaburusan og kanang imong gipahilak.
Ano sila ate. Ban siya ron, iban siya.
Aba. Wa wa kay istorya nga wa ay, wa kay istorya pre nga mga mga ex balik na mo sa kuha kay maluoy mo kasi kung kagwapo.
Sumabig bisti ate.
Ilang bahay mo giakyat, pre?
Ano ba?
Ate, ato na to pisti kaya ba?
Ilang bahay mo giakyat?
Kamot pa na bilang tribo ba?
Yan mga idol. Puhay-puhay tayo mga idol kay sobrang init yun idol. Lisod kay magtrabaho ka idol nga init kayo. Mao nang pahuy-puhay po ta kay bigyan po na tong time na to ang kaugalingon, di yung sagad-sagad po tag trabaho kay naitay oras sa trabaho na po tay oras sa atong kaugalingon. Kay lisod no magkasakit idol.
Sa akong pagsupsop sa suso, pre.
Tadi preto dahil dose na.
Yan.
Ano pa
Mangyod na daw tong mga idol kay alas dose na daw mga idol, tapos lami kay nang sudan na to mga idol. Butangan na tong sili. Ah, aruroy. Lami kay idol.
Sudan na nimo, pre.
Taob ang mga kaldero idol, mga hurot ng luto ron. Kahit bahaw.
Unsa na imong sudan di?
Third time check.
Nga nakuha mo kag sili.
twelve oh five.
Nawala na mga tsinilas.
Yan idol, mag alas dose na idol.
Uy, tanawa, donated po mo sa nilas na mo.
Oh.
Putong na.
Nanawagan sila mga idol, mga salilas daw kuno, baka gis kinsa yung gusto mag-sponsor ng salilas. Yan mga idol kay wa daw lay salilas pang palit. Yan.
Bugto na.
Kaya ang ilang sweldo daw mga idol, igor daw pang palit bugas ug sudan, pang eskwela sa nga anak nila.
Ano na, pre? Ah, pre, oh.
Oh, samot naman ni idol oh. Oh.
Bugto ka do.
Na.
Tanawa.
Bugto na daw kuno, wa pay asawa na ha. Samot nang nay asawa.
Buang.
<laughs> Ay ay ay. <laughs> Woo. Shout out na idol. Kanay mong pambato sa amo ang lugar sa Jagna nga gwapo kayo idol. Sulit kayo idol. Gwapo jud na kay idol. Dili nga nga gwapo, gwapo jud. Oh.
Mo iposo ni daat.
Wala gud ay problema idol kung gibiyaan nagbabae kay di man daw di siya muhilak kay kung hilak man daw siya nga gwapo siya. Babae daw nagukod sa iya, dili siya. Nana idol ka gwapo. Yan. Proud mo na na idol. Yan oh. Itso ni ko ani ni kinsa ba to nang nga mga la- lami kay mga rap ba? Sabi pangalan to kuya.
Si Duan.
Jeffrey City Bisir na.
Si Dukyo, Dukyo.
Ah, Dokyo daw, Dokyo. Eh, Jono ni Dokyo nga lami kay tingog nga mang- magrap idol. Yan. Tandaan niyo na idol ang nang naunga. Yan mga idol. Oh. Shout out sa motor ni Boss Pilo. Yan oh. Boss, nakaabot may mong motor dere boss. Sa ibilin rin mo giparking dere boss.
Ano nga na motor pilo? Nana.
Inana yung motor. Boss. Tama lagi mong motor dere boss. Ano, gibilin na mo boss. Kuha na mo hapon eh. Shout out boss. Ang nindutas mong motor boss eh.
Nasa diha na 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 na. Center.
Yan, yan.
Okay, gutom na pe. Isbusin na.
Ah, alas dose na. Kung yun to na daw may mga idol kay gutom na kay idol. Magkutoy na mong tiyan daw kuno sa bitok pa. Papa! Kaon? Wala sudan. <laughs> Ayan na nga idol. Dito lang nga ito tatapusin idol. Sana magustuhan nyo ah. At i-share nyo tong video idol.
Ay kalimti.
Huwag niyong kalimutan mag-share at mag-follow, subscribe sa akong YouTube channel.
Sa nilas na mo ano.
Yan. Huwag nyo daw kalimutan mga idol nga mag-sponsor sa Lilas kay wala jud sila pampalit daw kuno. Looy kay nila idol. Ako lang idol, kung dato lang ko idol, palitan ko lang isa-isa sa Lilas. Eh, pobre man tanda ko pod. Tulad man ko lang mga pobre, pobre pod idol. Yan mga idol, sana magustuhan nyo to at i-share nyo tong video. Sana na makita kayo bago. Yan mga idol, I love you, mahal na mahal ko kayo. Peace out.
Na. Sponsor.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.